Hello guys, kakatapos lang ng work ko since work from home tayo ngayon. Napag-isip-isip ko since tapos na yung December, nagpasko na, nag-New Year. Ano kaya yung maximum push up na magagawa ko this? Ano ba ngayon? January 10? Kaya tara, tingnan natin. Siyempre guys, nag-warm up muna ako bago ituloy ang push up kasi para iwasan natin ang mga injuries, di ba? So let's go na pagtapos nito. Tara, bilangin natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Okay, pahinga yan. 35, 36, 7. Ah, hindi lang kinaya. So yan, may ipis pang papunta sa ano ko. Yan, tatago ka pa. Yan, yan, yan. Ayan, so. Ayan. Easy. So guys, medyo mahirap pala siya, no? Pagkaka-push up mo lang ulit. Sana ma-improve ko siya ng 2024. Ayun lang, salamat!